Yan na po, nabaliktad na po mga idol. Yan.
Yan, parang luto na po siya mga idol.
Hey mga idol, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po mga idol, ay magluluto po kami ng, ano, sa nima? Yun sa
Gulay.
Ano po, ito po mga idol, gulay. Yun sa nima? Gisahin.
Gisahan, gisahan ra.
Ah, gisa, gisa po mga idol, itong gulay at saka ito torta po mga idol.
At
Tor ano, bulinaw.
tortang bulinaw.
Ito pong mga sangkap mga idol sa bulinaw rin eh. Ah, ito po.
Yan.
Magsimula na po tayo mga idol. Let's go. Yan na po mga idol. Oh. Maghihiwa na po si mama ng ano po, bawang. Yan po. Yan bawang po. Tsaka hiwa-hiwain para maging maliit po. Yan. Yan, nilagay na po ni mama dito sa ano, bulinaw po mga idol. At saka yung ano po, ano, sibuyas. Hiwain na rin yan ni mama. At saka hiwa-hiwain na rin yan ni mama mga idol. Oh. Yan. At saka ilagay po dyan sa bulinaw po mga idol. Yan po. Hiwa-hiwain rin yung ano, kalahati.
Diretso na lang po mga idol.
Yan o. Tapos mga idol, ito, itlog po pala yung kasunod. Yan, lagay po ng itlog. Yan po. At saka imikos-mikos po mga idol. Yan. Yan na po. Sarap ng itlog niya, no? Wow! At saka cornstarch po mga idol. Yan. Ihalo po. Huwag na lang pong ubusin. Yan, imikos-mikos po mga idol. Yan na po mga idol, oh. Lagyan na po ni mama ng ano po, harina.
Hari. Kunti lang.
Yan.
Yan na po, imikos-mekos po mga idol. Yan. Imikos-mekos po mga idol. Oh. Yan. Tapos na po pala ito hugasan mga idol, oh, itong gulay. Yan po, preskong presko po. Timplahan po mga idol, magic sarap. At saka yung asin po. Yan. At saka imikos-mekos po mga idol. Yan. Yan na po mga idol, oh, nagpainit na po si mama ng mantika.
Na po mga idol, oh, mag-start na po tayo.
Yan.
Init na yung mantika. Ito po.
Lagay na po ni mama mga idol.
Madalian lang po ito mga idol.
Yan, lagay po. Ano? Okay, ipakita ko sa inyo mga idol. Yan po. Yan. And pangalawang lagay po. Yan. Hintayin po natin itong maluto mga idol. Yan na po, nabaliktad na po mga idol. Yan. Hintayin natin mabaliktad yung isa mga idol. Yan na po mga idol. Pangluto na po niyan. Yan po.
Ay!
Ay. Yan, baliktad po yung isa. Yan po mga idol, oh, ang bango at saka ang sarap po niyan. Wow. Yan na po mga idol, oh, panibagong ano na po, lagay. Yan. At ito yung dalawa. Wow, crispy na crispy na po. Wow. Yung pangalawang ano lagay po.
Pangalawang lagay ng ano, nitong, unsa na yun? Tortang ano,
Torta.
torta.
Tortang bolinaw.
Tortang bulinaw po. Ay.
Yan na po mga idol, oh. Yan na po ang luto. Wow. Sunod natin gawin mga idol ay yung ginisang gulay. Yan na po. Update-update lang po tayo mga idol.
Yan na po mga idol, oh. Naghiwa na po si mama ng ano, sibuyas po. Para dito mga idol. Oh. Yan po. Yan. Hmm. Yan na po. Oh. Tapos na po ano.
Yan na po mga idol. Mag-start na po tayo magisa ng gulay. Kapares sa tortang bolinaw.
Yan. Yan na po mga idol. Oh. Nilagay na po ni mama yung mantika. Yan. Painitin muna yung mantika mga idol. Yan. Yan na po mga idol. Oh. Mag-start na po si mama mag ano, gisa. Nilagay na po niya na yung bawang. Yan na po. At saka kasunod po niyan yung ano, sibuyas. Lagay po yung, yung sibuyas mga idol. Yan po. Yan po yung bawang at saka sibuyas.
Simpleng gulay lang po ito mga idol. Wala po itong ano, oh, subak.
Karne.
Yan na po.
At saka ilagay na po yung ano, gulay. Mikos-mikos po mga idol. Yan po. Yan. Lagyan po ng konting tubig po mga idol. Ano? Yan. Tayin po natin yung ano. Malagyan na ng oyster sauce.
Tingnan na po natin mga idol. Yan. Kumukulo na po. Yan po.
Ay, sarap ng gulay.
Yan na po, lagyan na po, nilagyan na po ni Mama ng ano, oyster sauce.
Oyster.
Yan po. At saka imekos-mekos po mga idol. Yan po. Wow, ang bango na po mga idol oh. Hmm. Nilagyan na po ni Mama, eh, ni Mama ng black pepper. Tsaka mekos-mekos po mga idol. Yan.
Tingnan na po natin mga idol. Yan na po.
Sana all.
Yan. Parang luto na po siya mga idol. Update, update na lang po tayo sa kain.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung torta at saka ginisang gulay po. At kanin. Mag-ano muna tayo mga idol, shout out po tayo. Shout out po sa lahat ng nanonood nitong video. At saka please paki-subscribe, like, and comment po para updated kayo sa mga bagong video na na-upload po namin. At saka don't skip yung mga ads mga idol kasi ma malaking tulong po yun sa pag ano lago ng channel namin. And pray muna tayo. Ganun the Father, the Son, the Holy Spirit.
Bless us, O Lord, for this thy gift. Bless me at the butter seed from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain po. Kain po mga idol.
Kain po mga idol.
Mm. Mm. Mm.
Sabay sa mapalihog.
Mm. Mm. So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kaming tatlo. Salamat sa panonood. Bye-bye. God bless.